Ano po yun? Naloko po tayo.
Madali lang namin na siya makita eh. Kala niya dito na.
Anong sabi mo, Kuya?
Naloko daw tayo, sabi niya.
Ano sabi mo, Kuya Kerby?
Naloko po tayo. Uwi na po kami. Bad things po ng pambablap sa, ano, estapa po sa amin. Estapa po kami.
Pag-usapan natin yung, yung sa pintura, ano sabi ni Tita? Okay na daw? Pwede na.
Hindi ko pa po nakakausap sa pintura, eh.
Hmm.
Pwede naman po, ganyan lang muna sir, pwede naman ganyan, huwag na pipinturahan, eh.
Gusto ko sana magpasko kayong maganda-ganda man lang sana yung ano.
Hindi naman po sir.
Ano dito ba yung bangkuan? Ha?
Ibig sabihin hanggang dito lang muna tayo.
Paano sir, anong gagawin po natin ngayon?
Ah... Uh, ayaw niyo namang pakulong ko eh. Eh, wag na natin hanapin.
Paano po yung pera?
Wala, mahanap mo natin, baka wala na rin yung pera eh. Puntahan muna natin siguro yung pamilya. Alamin natin kaya bakit. Anong ano. Kahit kami na lang, para makapagpahinga ka. Off mo ngayon, di ba? Off po ngayon ni Kuya Jesus kaTechRam. So ko sana talagang ipakulong eh. Eh ayaw po ni Kirby Bryan, tsaka ni Bunso.
Maawa rin tayo Maawa rin tayo sa mga kahit ganun lang bagay, eh, ipagpatawad natin.
Ha?
Tara, hanapin po natin.
Hanapin na natin. Tara. Uh, kuha na lang akong ano, siguro dalawang pwedeng bumugbog sa kanya para matauhan siya. Ha?
Wag na sir.
Ha? Para ano lang, medyo gisingin lang natin.
Kayo na po bahala.
Kuha ko ng mga tatlong tao dito sa barangay para magkaroon ng leksyon. No. Alis na kami. Mag ano ka lang dyan, pahinga ka lang dyan.
Natagpuan ni August, eh.
Ay, Denver. Parang Denver yan.
Ay, po.
Wala na rito po yan. Yung bahay po nila, bahay po namin ngayon.
Ah, kayo na nakatira.
Kami na Sobrang tagal na po rito yan.
Sobrang tagal na po wala dito.
Silang magkapatid.
Wala pa po yung unit at ano, wala na sila dito.
Wala na rito sila. Tagal na
Pero nagtira dito, nagtira sila dito.
Hmm?
Hindi.
Dito. Wala pa unit wala na sila.
Wala pa unit up, wala na sila rito.
Marami ring umahunting yan.
Pero, Ah, twenty, twenty-seven ng August, wala kami nagkita.
Ganyan.
Dito pa, dito. Sa Gapan.
Taga dito. Pero dito boss, hindi na
May pamilya po siya dito.
Wala po, wala po. Yung pamilya, yung tatay, nanay niya, kasama nilang umalis. Dahil marami ring umahunting.
Ah.
Silang magkapatid. Gumagawa po ng salamin.
Oh.
Kuya niya rin, maraming, marami ring
Pero dati dito nakatira yun, maski tatay, nanay, kapatid.
Ngayon po, wala nang, wala po sa pamilya rito. Taga Bicol po yung ano niya na yung tatay, nanay niya.
Saan po kaya namin pwedeng makita?
Ayun lang po hindi namin.
Yung-
Wala po kaming impormasyon dyan.
Ganon din po yung mga kapatid. Ganon.
Dalawang lalaki sila magkapatid.
Oo, pala nasa Maynila, eh, kapatid, hindi lang namin alam kung saan sa Maynila.
Sino yun? Si Nonoy?
Pero yung mga anak po niya nandito.
Anak po, wala pong anak. Yung, yung lalaki, wala pong anak.
Santo Niño po. Santo Niño po ba lugar na ba?
Ah, Buwana.
Santo Niño po.
Santo Niño Bukana.
Pero sabi po sa barangay kahapon sa akin, kumukuha siya ng barangay clearance sa barangay.
Eh, hindi po namin alam yun.
Opo.
Eh, baka po dito pa nakarehistro yan. Kaya nakakailangan, pupunta ng barangay.
Kasi po twenty-seven ng August, nagkita po kami sa may, ano pa
Pero minsan kasi kapag gabi, yung madalang pa sa madalang, kapag gabi, minsan makikita, makikita dyan sa, oo, sa labas. Kailan pa namin nakita nun yun? Matagal na matagal na. Simula nga, hindi pa namin nakikita.
Baka may sabi dito. Sabi din po.
Ano ba?
Sabi ko naman si Denver.
Oo nga po eh.
Napagtiwalaan po namin kasi
Trabaho ng magkapatid na yan.
nagre-repair po kami ng mga bahay. Eh, ngayon,
Sila nakuha niyo.
dadaan lang po siya.
Yung kuya niya rin, pulis pa, niloko. Si Sir De Guzman, taga sa Mundo. Saka si Sir De La Cruz, taga Malapit.
Kaya nga
Dito ho tayo ngayon kaTechRam. Nandito po tayo sa barangay Santo, Santo Niño Bukana.
Santo Niño.
Saan ho kaya namin posibleng pwedeng makita, sir?
Wala po. Wala po kami impormasyon doon. Wala, hindi po namin, hindi po namin kasi talaga alam kung saan sila hanapin.
Pero sabi kasi ni Kuya August lang, baka nahiya kayo, nailabas.
Denver, isang araw nga nakita ko yun eh.
Nakita mo?
Ayun nga, nakita pala niya kuya.
Saan?
Saan?
Pero hindi siya rito pumapasok.
Naka-tricycle nga lang.
Kuya, nakikita siya sa mga labas-labas dyan, pero hindi siya pumapasok dito.
Sa school, ayun, doon na
Nagagawi-gawi siya rito siguro, kuya, pero hindi siya pumapasok.
Hindi, hindi, hindi.
Santo Cristo lang po.
Sur, sur.
Hindi, siguro nagpupunta-punta doon, pero hindi nagagawi dito sa loob. sa looban.
Dito hindi. May itim pa nga siya eh.
Saan ba?
Magandang umaga po. Magtatanong lang po, na, magtatanong lang po kung kilala niyo po si Kuya Denver. Yung gumagawa po ng ano, bintana.
Ano ba yan, kuya?
Magandang.
Ah, ay si Denver. Nung nakakaraan, nakakaraan taon-taon pa noon, nakikita ko yun, pero hindi na.
Hindi na.
Matagal na si Denver na wala rito.
Hmm.
Hello po.
Matagal na, kasi nung nakakaraan taon talaga, nakikita ko yan. Diyan pa sa may harapan namin eh. Ngayon, hindi ko na nakikita talaga.
Ah,
Ang alam ko nasa Bisaya.
Cabiao.
Bisaya. Pero no,
Sa kapatid.
pero nung twenty-seven lang ho kami nag-usap eh.
twenty-seven ng isang buwan.
Apo.
Ano sabi?
Nasa Cabiao pa noon.
Ano ba, istapa?
Tapos nakita ko rito, baluwas na ka, pupunta na. Pupunta na nga rito ng Bisaya.
eleven po.
Sa kuya niya.
eleven K. O, si Mil po.
O, si Min. Kanino naman yan?
Sa kanya po.
Ah, sa kanya.
Pagawa po kasi yung bintana eh, di pa po inaano.
Ang alam ko, ang alam ko nga, na dahil nakita kami dito sa Bukana, sa kaka ko pupunta, hindi ba ako nagtatrabaho sa Cabiao, hindi ay kuya siya, uuwi na ako sa kay kuya, sa Bisaya.
Ah.
Kailan, ano petsa po yung kuya?
Siguro, noong mga uh, dos siguro, a tres, gano'n.
Ay, yun nga. Tama nga yung tawag niya sa akin na nasa Manila siya. May emergency siya pinuntahan doon.
Pupunta na nga raw sa kapatid niya.
Pero hindi sinabi ko anong emergency.
Sabi ko nga, sa hindi ba ako sa Cabiao ka nakatira? Eh, oo nga ikaw, umalis na ako at pupunta na ako kay kuya, pinapupunta na ako ni kuya ro.
Mm. So wala na ho siya dito.
Ang tagal na hindi nakatira dito.
Eh may tricycle po siyang panggawa ng bintana po ah. Kasama po yata
Kanino po kaya tricycle yun? Yung kasama po niya, may kasama po siya may tricycle eh.
Magandang lalaki po.
Eh, hindi tiga rito yun. Baka tiga Cabiao yun.
Taga Cabiao.
Sa Cabiao ba siya naman?
Medyo matangkad po. Kasi tangkad ko siguro.
Wala ko naman lagi si Denver sa...
Dati, dahil nagtatrabaho sa road.
Hindi, dati yun. Hindi Cabiao ang sakop nila dati yung nagtatrabaho si Denver.
San Isidro.
Sa San Isidro, sa...
Malapit sa araw ng Cabiao yun, sa San Roque.
Dati.
Sino po yung relative niya dito, Tay?
Ay, ala natin.
Wala sila kamag-anak dito.
Dati natin relatives nila.
Wala na.
Dahil dito sa ano, ano sila, sila lang ang ano dito.
Baka po nung-
Meron silang, hindi, meron siyang amain sa San Nicolas.
San Nicolas.
Gaano ba kontak sa inyo?
Ano po, eleven million.
eleven million?
Nagulat si tatay.
Sabi ko, lalagay ko sa tatay.
Eh kung eleven thousand lang, eh yung pagagastos ninyo para makita siya, baka higit pa gastos ninyo.
Ah, ah. Ah, hindi, wala naman po kaming planong ano. Wala, naman po kaming planong hindi maganda.
Wala po
Gusto ko lang po siya makamusta. Bakit niyo po kasi nagagawa yung ganun?
Oo.
Kasi kahit po doon, sabi ko, mas nag-alala po ako. Sabi nila, matagal na daw pong gawain niya yun. Mas nag-alala po ako kung
Ah, pati yung kapatid ko, dati gano'n.
ganun din. Mm.
Kaya na nauwi na ng Bisaya yun eh, nagtago yun.
Nagtago.
Nagtatrabaho sa Cabanatuan yung kapatid ko.
Kaya wala kilala eh.
Meron mga tinanggap na tinanggap, hindi naman ginawa, sabay layas.
Ah.
Ganun din, ganun na.
Gano'n na ho katagal, ano, tay, gano'n na ho katagal nilang ginagawa yung ganun?
Ah, eh, bata pa lang yun eh, ganun.
Kaya nga Kaya nga naalis dito yan. Dahil sa gano'n ng mga ano, kontrata sila.
Ah.
Pag nag- nag-down sa kanila, ano, gagawa sila ng konti. Tapos eh, si Batas.
Baka mababago natin yung ano, gawain po nila.
Kaya naalis dito. Nagawain nila yung gano'n.
Sila Butit Lutang siya, ano, pagka...
Kung tanggap ng tanggap ng gagawin ng bintana, pagkayari, hindi naman nila gagawin, iiwanan nila.
Ang ano talaga, ano talaga yung kuya niya.
Ah.
Ganun ang mga trabaho.
Mga gano'n na ho katagal?
Maganda naman sa
Mga ten years na ho kaya?
Sa kontrata lang nila eh.
Ah, hindi lang sampung taon tayo nilang ginagawa.
Rin ko po yung hipag mo.
Sa bagay, hindi ho, ano, walang imposible pagka nabago po yung puso. Pagka ano, yun po yung habol natin, baka po mabago natin yung ano nila.
Nasa Bisaya, Mindanao Avenue.
Wala nang mababago.
Nasa Mindanao Avenue.
Eh, katakot-takot na payo na ang ginagawa namin doon eh.
Ah, so napapayuhan niyo rin pala tay, Nay.
Hindi naman malayo kamag-anak yun.
Hmm. Third cousin po kayo, mga ganun o kaya? O second cousin po kayo?
Second.
Ah, second. O kayo po yung kamag-anak na sinasabi. Huwag ko kayo mag-alala, wala ko kaming planong masama o ano man.
Eh, hindi naman pinagkailaman na nag-aando ng mga...
Buhay kasi nila yun eh.
Oo.
Hindi namin ko.
Tay, ano lang, gusto ko lang makausap siya. Baka may maitulong ako, baka mabago natin yung pananaw niya.
Eh, ka- kaso nga ate, wala namang contact sa amin.
Wala naman ano. Wala. Umalis na lang kami dito yun. Wala kami kontakan.
Umalis na lang bigla tayo.
May nabalitaan ako, nasa San Roque, nasa Cabiao.
Ah.
Kasi nga yung
Hanggang sa namatay nga yung ina.
Ah. Yun nga.
Buhay pa si Salvacion.
Oh, pero hindi dahilan po yun para gumawa ng hindi maganda.
May, may, may tatay naman
Talagang mga ugali na yun.
Hmm.
Kaya nga di ba napunta yung kuya nila sa Bisaya dahil ganun din ginagawa.
Nagago naman yun.
Ganun din. Hmm.
Ano po yun, naloko po tayo.
Madali lang namin na siya makita eh. Kala niya hindi siya na.
Ano sabi mo, kuya?
Naloko daw tayo, sabi niya.
Ano sabi mo, Kuya Kerby?
Naloko po tayo.
Ayun, anong masasabi mo? Nakita natin yung mga ano niya, kanyang kamag-anak.
Mga barangay.
Ang ano lang naman kaTechRam, kaya gusto kong makita si Kuya Denver. Ah, wala naman ho kaming plano na pabarangay siya, pakulong ano man.
Sige.
Wala ho kaming planong di maganda sa kanya. Ang plano ho natin, ano po yung maitutulong natin sa kanya para hindi niya na ho gawin yung hindi maganda. Kasi sandali, sandali lang ho yung buhay natin. Kung nabubuhay tayo sa ganyang hindi magandang gawain, hindi tayo bibless ni God. Mas masaya ako kung may maitutulong tayo para may baba, mabago yung buhay niya.
Hmm.
Para hindi niya nagawin yung masama.
Talagang po ano.
<laughs> Na-stress si Kuya Kerby. Ah, papasukat na natin sa iba.
Hindi, wala pong pintuan tsaka bintana yung bahay namin eh.
Kay Jose na lang.
Ah, pasukat na lang natin sa bago. Kuya.
Tagal-tagal nga po nun eh, po iniisip ko eh.
Si Kuya Jesus kaya baka nandyan.
Nakakaano lang, wala pa pong bintana tsaka pintuan.
Sige natin kung nandun. Kung nandun, sukat natin.
Ano, kung ano, kain tayo dito sa Robinson muna. Tawagin ko muna si ano. Dahil na- na-stress ka.
<laughs> Robinson tayo.
<laughs> Natawa eh. <laughs> Nawala yung, nawala yung stress yata.
Ano, walang bintana tsaka pintuan <laughs> bahay namin.
Nawala.
Saan tayo kakain, Kuya Kerby?
Sa bahay na lang po.
Ano kaya pwedeng ano doon? Makain?
Ah, bili po tayo. Lakas po manloko, ano. Yung isa po kaya ano, may kasama po siya eh, ano.
Hmm. Isipin mo, Kuya Kerby, hindi lang isang dekada pala nilang ginagawa yung ganon.
Hmm.
Yun yung nakakalungkot. Paano nila nagagawa yung ganon?
Kada lugar na pupuntahan niya o city, meron siya sabit. Ginagawa mga ano.
Hmm.
Eh, paano kung nagkita sila? Yung mga ginawa niya ng gano'n.
Hmm.
Yabang po kasi yung mga tao, ano.
Ha?
Hindi ah.
Mayabang po.
Hmm.
Ay naku, walang bintana at pinto yung bahay namin.
Oh, sige, dahil stress ka dito tayo kakain.
Hindi, ayoko po.
Mm. Tsaka si Patricia.
At, ah, tanghalian pa lang, ala pa po, merienda pa lang eh.
Ah, mamaya na.
Mhm.
Ayaw mo talaga dito?
<chuckles> Oo. Wala kakain dun. Uwi na po kami. Bad things po ng pambablap sa ano, estafa po sa amin. Estafa po kami.
Ngayon ang gagawin natin, Kirby Brian, pasukat na natin sa iba.
Good things.
Papasukat na natin sa iba.
Kuryente pa, tubo.
Oh.
Nako.
Anong ginawa sa atin eh, no?
Mm. Sobrang sama.
Okay.
Sobrang sama.
Thank you, Lord. Huwag mo, huwag mo na yun. Oh, bababa na lang tayo.
Ano po yung gagawin natin ngayon? Wow!
Dahan-dahan. Merienda tayo. Buko juice at saka yung ano, kwek-kwek. Kuya Gus, merienda tayo, buko juice at saka yung kwek-kwek.
Pasukat na natin kay Kusyal. Ngayon, paano gagawin mo doon sa tao?
Tulungan na lang natin siyang magbago. Kaya gusto kong makausap para baka may matulong tayo sa kanya.
Ano, babaguhin mo din. Mababago pa kaya yung Kirby? Sa tansya mo.
Problema nga po yung bintana, hindi naman po inabit, ah.
Papasukat lang tayong bago. First time nangyari sa amin yun.
Ah, hindi po ba, ayaw po, ayaw po ba makipag-usap ng tao na yun?
Nagtago na eh.
Ang problema, tago pa.